Sa kulungan ang bagsak ng isang lalaki na kukuha sana ng police clearance sa Legazpi City Police Station nitong Lunes. Napag-alaman kasi na nahaharap pala siya sa 2 kaso ng panggagahasa sa Trece Martires City, Cavite. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., hepe ng Legazpi City Police Station, ang suspect na si alias J, 29 anyos at residente ng Barangay Hindi, Bacacay, Albay.
Ayun po, upon verification, nag-hit po siya at nung binalidate po natin at tiningnan natin nung nag-hit, may lumabas na existing warrant of arrest. Siyempre, yung pangalan niya. So, initially, nag-validate po rin din tayo at yun po, upon validation at dun sa dokumento nga po at coordination sa 13 Martires sa Cavite, eh, na-find out natin na may existing warrant of arrest ito, 2 counts of rape at parehas po yun, non-bailable po, ano po, na na-issue po ng family court po doon sa Trece Martires.
Nasa kustodiya pa ng Legazpi City Police Station ang suspect para sa ibang proseso.
Doon po to dapat iko-commit kasi re-return po namin ito doon sa court of origin. Tapos mag-i-issue sila ng commitment order po at doon po to ikukulong sa Cavite.
Nanawagan din ang kapulisan sa mga patuloy na nagtatagong wanted sa batas na sumuko na para maibigay na ang hustisya sa mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.